So ayan mga kaidol, bigyan ko kayo ng panibagong tips na naman, no? So nakita ninyo mga kaidol, yung ating bracket sa ating pivot, no? So mga kaidol is nilagyan natin ng fittings, no? Para mga kaidol is hindi na po tayo magtanggal at saka kabit. Kung i-servicing lang muna natin. Kasi mga kaidol, kung hindi ninyo lagyan ng fittings yan mga kaidol, yung mga pivot niyo, I'm sure mga kaidol is madali lang yang masisira. Katulad nito mga kaidol is nilagyan na natin ng fittings, no? At saka itong cap mga kaidol, tanggalin natin yan. Yan. Para makapasok na yung grasa niya, no? Paglagay natin sa ano natin, yung manual natin na hand pump. Yan. Para makikita ninyo mga kaidol na yung ginagawa natin is garantisado talaga. So linisan natin yan mga kaidol. So bago natin, dito nakalagay yung butas niya mga kaidol yan. Nakita ninyo yan. So ilagay natin dito. Yan mga kaidol. Tingnan ninyo mga kaidol. Yun. Tinutulak na niya yung luma niya, no. Yan. So ibig sabihin niya mga kaidol is pumapasok na yung bago natin na grasa sa ilalim. So maayos na yung lubrication niya mga kaidol, no? Yan mga kaidol. So napakaganda mga kaidol. Para ano mga kaidol ba? Hindi ka na, kung masiraan ka man mga kaidol is napakatagal, no? Yan mga kaidol. Yan. So yan po yung pagka-servicing natin, no? So napakadali. At saka wala na tayong dapat tanggalin pa. Lagyan natin dito mga kaidol ng grasa. Yan. Kasi mga kaidol, napaka-importante talaga ito mga kaidol, no? Na may grasa sa loob mga kaidol, no? Yan mga kaidol. So ilagay natin yan balik dito. Yan. So sana mga kaidol is meron kayong matutunan, no, sa video na to. And don't forget to like my video. I-follow ninyo ako mga kaidol. Sa hindi pa naka-follow, i-follow ninyo ako para sa sunod natin na mga upload mga kaidol is meron tayong matutunan kahit kunting kaalaman, no. Yan mga kaidol. Maganda na yung laro niya, no. Yan, lumalabas na dito. Yan. <laughs> So, yung takip niya mga kaidol, ilagay natin na ulit, no. Yan.
Parang wala lang siya. Pero mga kaidol is napaka gamit talaga to, no, sa kanya. Kasi mga kaidol is galing ng manufactory is wala talagang mga lagayan ng mga fittings, no. So tayo lang nag-conversion na to. Yan. Dito din mga kaidol sa ating pilot pin, no. Yan mga kaidol. Karamihan mga kaidol is nakita natin is wala talaga ang ganito na klase, no. Yung may lagayan na fittings, no. So dito mga kaidol is tinanggal na natin yung dulo ng fittings, no. Kasi mga kaidol, yung unang upload natin ng video is maraming natatanong bakit nga ba natin tinanggal yung fittings. Pwede naman hindi. So mga kaidol is nasa sa inyo din mga kaidol kung tanggalin ninyo o hindi. Sa atin mga kaidol is tinanggal natin kasi yung dulo ng ating grease pump mga kaidol is pa-tapered. So iba siyang klase. At saka mga kaidol is para din madali lang pumapasok yung grasa. Yun yung ang ano natin mga kaidol, yung purpose natin. Kaya tinanggalan natin, no. So dito mga kaidol is natapos na, no. At saka ibalik na natin mga kaidol. So depende lang yan sa inyo mga kaidol, no. Depende lang sa inyong grease pump, no. Kasi sa atin is pinatapered yung grease pump natin. So depende lang yan sa inyo mga kaidol, no. Salamat sa mga kaidol sa nag-comment sa atin, no. At saka nag-react. So tingnan ninyo yung dulo mga kaidol, no, sa ating grease pump. So pa-tapered siya mga kaidol. So hindi siya makapasok doon sa fittings niya, no. So ibang klase yung dulo nila, no. Dito mga kaidol is pa-tapered. Sinadya natin niya mga kaidol para madali lang makapasok yung grasa. So depende lang din sa inyo. So mga kaidol is hanggang dito lang muna yung video na to. And don't forget to like my video. I-follow ninyo ako mga kaidol. At saka maraming salamat sa inyo.